Aktor na si Paulo Avelino naglabas ng pahayag sa kumakalat na proposal sa aktres na si Kim Chiu. Kahapon nga ay puro katanungan nga ang mga natanggap ng aktor. Dahil nga kung nag-propose na daw ito sa aktres. Maraming mga fans at netizens ang naghihintay sa kanyang sagot. Kasama na din ang ilang mga showbiz artist na kalapit sa puso nilang dalawa. Ngayong araw nga lang ay naging usap-usapan sa social media ang paglabas ng katotohanan para sa kanilang dalawa. Sa kadahilanang naglabas na ng pahayag ang aktor sa mga pinag-uusapan sa media at mga tanong sa kanya. Dito nga ay binitawan niya ang mga salitang hindi pa siya nag-propose kay Kim Chiu. Ani pa niya, totoo ang naging pahayag ni Kim Chiu kahapon sa media. Nilinaw na nga ng aktor dahil marami ng tao ang naguguluhan dito. Para na rin daw matapos na ang mga katanungan ng mga netizen patungkol sa kanilang dalawa. Pahayag naman ng mga netizen ay mas magiging masaya daw sana sila kung totoong nag-propose na ito kay Kim Chiu. Pahabol pa ng mga ito ay patuloy nilang susuportahan sina Kim Chiu at Paulo Avelino.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.